Balik sa volleyball, P V L Stars nagbigay ng prediksyon kung sino sa tingin nila ang magna number one pick sa P V L Rookie Draft. Alamin ang buong detalye sa eksklusibong pag-abante ni Mister All-Around Siege Tiangco.
Sports Now. Sports Now. Exclusive.
Iisa lang ang sagot ng ilang Premier Volleyball League stars nang tanungin ng Abante Sports Now kung sino sa tingin nila ang magiging number one pick sa nalalapit na twenty twenty-five P V L Rookie Draft sa parating na ikawalo ng Hunyo. Sa eksklusibong panayam ng Sports Now kina Bea De Leon ng Creamline Cool Smashers, Deanna Wong at Sisi Rondina ng Choco Mucho Flying Titans, May Luna ng Nxled Chameleons at Thea Gagate na sumelyo ng P V L Rookie of the Year Award. Iisa lang ang sagot ng mga manlalaro kung sino sa tingin nila ang kukunin ng Capital One Solar Spikers na makatutulong sa koponan.
I think based naman sa mga nakikita natin, it's Bella Belen from N U.
Obvious naman siguro na si Belen since madami na din siyang napatunayan, madami na din siyang individual awards na nakuha. So, worth it lang din na, I mean, deserve niya din na makuha yung first pick.
Di ko alam. Pero siguro si Bella?
Si Belen. Bella Belen.
Talaga nga naman na hindi matatawaran ang naging ambag ni Bella Belen sa high school at collegiate volleyball. Dinala ni Belen ang National University Bullpups sa limang U A A P Girls titles kabilang na ang dalawang M V P awards at hinirang na Best Opposite Hitter. Matatandaan na gumawa rin ito ng kasaysayan matapos maging kauna-unahang U A A P Women's Volleyball Rookie M V P. Tangan ang tatlong kampyonato at tatlong M V P awards na sinahugan pa nito ng two Best Opposite Hitter titles at Best Server Award. Hindi lang volleyball fans ang nag-aabang kay Belen sa pagpasok nito sa P V L dahil maski ang future teammates at rivals nito ay inaantay na ang kanyang pagpalo sa numero unong volleyball league sa bansa. Ako si Siege Tiangco, Abante Sports Now na itong balitang mabilis, mabangis, walang mintis.